Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Tinatayang nasa nine hundred twenty-seven na mga magsasaka mula sa Bulalacao, Oriental Mindoro ang tumanggap ng Cash Assistance Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance o R F F A. Ang mga benepisaryo ay kabilang sa mga magsasaka sa nasabing bayan na lubhang naapektuhan ng kasalukuyang El Niño o matinding tagtuyot. Pinangunahan itong ipamahagi ng Department of Agriculture Mimaropa Rice Program sa pamamagitan ni Oriental Mindoro Provincial Coordinator Maria Teresa Carido at iba pang kawani. Kasama rin sina Second District Congressman Alfonso Umali Junior, Bulalacao Mayor Ernilo Villans at Municipal Agriculturist Romel de Guzman. Base sa datos ng Rice Program, nasa two thousand five hundred fifty-nine na magsasaka mula sa munisipalidad sa ikalawang distrito ng Oriental Mindoro ang makakatanggap ng cash assistance sa ilalim ng R F F A kung saan nasa mahigit thirteen million one hundred seventy-eight thousand eight hundred fifty pesos ang ipamimigay dito. Sa ilalim ng R S E F, ang mga kwalipikado sa R F F A program ay mga magsasaka ng palay na nakarehistro sa Registry Systems for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A at mayroong lupaing taniman na dalawang ektarya pababa. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala, nakalusot sa House of Representatives sa second reading kagabi ang Resolution of Both Houses number seven or R B H seven na nag-aamyenda sa itinuturing na restrictive economic provision sa nineteen eighty-seven Constitution. Ito ay bago mag-recess ang Kongreso para sa Holy Week break. Inendorso ng mga administration law